Maging sa Power Rankings ay umangat ang Gilas Pilipinas at alam nyo ba na nasa rank 20 na tayo? Makikita ninyo ang update sa FIBA website tungkol sa Power Rankings, kaya naman legit talaga na nasa rank 20 ang Gilas pagdating sa kasalukuyang Power Rankings. Pero kailangan natin na manalo sa FIBA World Cup 2023 para magkaroon ng katuturan ang Power Rankings at umangat tayo sa FIBA Rankings mismo at hindi lamang sa Power Rankings. Kung sa Power Rankings ay umabot ang Gilas sa rank 20 ay nangangahulugan na merong palag ang Gilas ngayong 2023 FIBA World Cup, isang underdog team na pwedeng maipanalo ang kanilang mga laro at umabot sa second round ng FIBA World Cup 2023. Masusubukan ngayon ang Gilas team sa isang malakas na kalaban bago ang FIBA World Cup 2023 at ito ay ang team ng Montenegro na merong isang Nikola Vucevic, isang dekalidad na NBA player na kagaya rin ni Jordan Clarkson. Naglalaro sa center position itong si Nikola Vucevic at isang itong dekalidad na NBA player, maging ang ibang players ng Montenegro ay naglalaro sa mga liga overseas na merong high level competition, kaya naman isang solid team o malakas na team ang makakalaban ng Gilas at ito ay ang team ng Montenegro bago ang FIBA World Cup 2023. Pag-usapan naman natin sina Kai Sotto at Scottie Thompson na kung saan nangangamba nga noong una si Coach Chot Reyes na wala pa sa game shape ang dalawang players na ito, pero napakaganda nang ipinakita nilang laro laban sa Ivory Coast at kabilang sila sa mga players na merong double digit scoring kasama sina June Mar Fajardo, AJ Edu at Jordan Clarkson. Marami sa mga fans ang nasiyahan at nagustuhan ang performance ng Gilas at maging sina Kai Sotto at Scottie Thompson ay mukhang nakabalik na rin sa kanilang 100% good condition na kung saan maibibigay nila ang kanilang best sa kada laro ng Gilas kontra sa mga mabibigat na teams. Sa laro ng Gilas kontra sa Montenegro ay pwedeng manalo ang Gilas dito, pero lamang pa rin ang Montenegro dahil sa kanilang experience at FIBA rankings na nasa rank 18. Sa power rankings ay nasa top 20 ang Gilas kaya may palag ang Gilas laban sa Montenegro at kung nagawa nilang manalo laban sa Montenegro ay merong pag-asa ang Gilas na makakuha ng dalawang panalo sa Group A. Nakita rin natin na nagawang talunin ng Ivory Coast ang team ng Angola, kaya naman kung Gilas laban sa Angola ang usapan ay medyo nakakaangat na ngayon ng konting-konti lang ang Gilas team laban sa Angola. Marami ang na-impress sa laro ng Gilas kontra sa Ivory Coast dahil na rin sa tinalo ng Ivory Coast ang national team ng Lebanon at ang naglaro sa team ng Lebanon ay ang kanilang best players na merong isang Wael Arakji. Kailangan naman na dublihin pa ng Gilas ang kanilang performance laban o kontra sa Dominican Republic dahil nagawa ng Dominican Republic na talunin ang team ng Canada sa isang katatapos lamang na basketball game at malakas ang Dominican Republic. Sa play na ito ay nadakdakan nga itong si Karl Anthony Towns pero bumawi ito ng isang 3 points na malayo ang pinagmulan ng kanyang tira. Kung gustong manalo talaga ng Gilas kontra sa Dominican Republic ay kailangan na maganda ang maipakita nilang laro laban sa Montenegro at mas maganda kung magawa nilang manalo kontra sa team ng Montenegro. Bukas ang laro ng Gilas laban sa Montenegro at pwede naman ngayon na madismaya ang mga karamihan sa mga fans kung hindi maganda ang ating laro laban sa Montenegro at masyadong malayo ang kanilang kalamangan dahil nangangahulugan na medyo malayo tayo sa level ng Dominican Republic kung ganon ang magiging resulta ng laro. Pero lumalabas na mas angat ang Montenegro sa FIBA rankings kumpara sa team ng Dominican Republic Kaya inaasahan talaga natin na mahihirapan ang Gilas sa laro nila laban sa Montenegro. Nasa rank 15 naman ang Canada pero nanalo ang Dominican Republic kanina kontra sa team ng Canada na merong Dillon Brooks at iba pang NBA basketball players. Sa laro ng Gilas bukas ay posible na manalo sila laban sa Montenegro pero medyo manipis ang tsansa na mangyari ito. Pero posible pa rin dahil na rin sa lumakas ang team ng Gilas at may mga bagong solid rotation ang mga ito, lalong lalo na sa mga bigs na kung noon ay Japeth Aguilar at June Mar lang ang meron tayo. Ay ngayon naman ay meron pa tayong Kai Sotto at AJ Edu. Maging sa mga guards natin ay solid rin dahil kay Scottie Thompson at Jordan Clarkson na talagang sila naman ang magbibigay ng solid offense at defense sa 3-point area. Pag-usapan naman natin ang Final 12 ng Gilas at sa tingin natin ay pasok na nga sina Kai Sotto, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, AJ Edu, Jamie Malonzo, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Scottie Thompson, CJ Perez at Rhenz Abando. Ilang araw na rin lang ay ilalabas na ni Coach Chot Reyes ang kanyang Final 12 at mahigpit pa rin ang kompetisyon sa mga players na nasa 11 at 12 option dahil na rin sa halos lahat naman ng 16 players na natitira sa pool ay talagang gustong maglaro sa FIBA World Cup, pero kailangan talaga ni Coach Chot Reyes na alisin ang apat na sobra mula sa 16 players na nasa Gilas pool. Kung walang Rhenz Abando sa Final 12 ay magiging issue ito para sa karamihan ng mga Filipino basketball fans dahil gusto nilang makita si Rhenz Abando na mapabilang sa Final 12 ng Gilas. Ang desisyon pa rin ay nasa Gilas head at staff at magiging malaki ang impluwensya ng opinyon ni Coach Chot tungkol dito dahil na rin sa hindi lamang si Coach Chot ang magdidesisyon sa Final 12 at kasali ang opinyon ng karamihan ng mga Gilas officials. Dapat na rin na sa mga oras na ito ay naghahanda na ang Gilas sa kanilang laro bukas kontra sa team ng Montenegro dahil magiging walang saysay ang panalo nila laban sa Ivory Coast kung magiging malaki ang kalamangan ng team ng Montenegro. Ang hinihingi talaga natin o yung gusto natin na mangyari ay magandang kompetisyon ang maipakita nila laban sa team ng Montenegro at mas maganda kung makuha nila ang panalo sa larong ito.